Mayong hapon mga kadoy, pata subong ang hampang sa rematch bangod sang makusog nga gulpiada sang ulan diri sa Tagubanhan. Kag ara mga doy, sa gulpiada nga ulan makita naton ang kusog nga itsura sang aton barkada nga si Brillantes kag wala sang iban. Kag sa aton dira makitaan ang tagsa ka mga kabataan nga naga-enjoy sang ila pagkabata mga doy, nga kung sa diin aton man naagyan sang kita sang gagmay pa. Kag dira makita mga doy ang mga bata nga tama ka enjoy pag-abot sang ulan, apang kami iya masulubon kay wala natapos ang hampang. <laughs> So dira na mga doy, ara gali ang tagsa ka mga itsura sang sini nga ah, planeta nga wala sang iban kundi ang Tagubanhan ay este. So shout out gid dira sa inyo tanan. So sa dira mga doy, nagalingaw ka na lang kami sang amon kaugalingon kag mga mata sa mga kabataan nga nagadagyang kag nagahampang sa mga madanlog nga semento kag maulanon nga adlaw sa sini nga hapon mga doy. Kag ara <laughs> mga doy sa kasadya nga ato nakitaan kag sa mga kabataan nga sari-sari ang dagyang ay ambot na lang. <laughs> So, so mga kadoy, tapos sa ining video agud imo masubaybayan na ang kalipay kag kasadya nga nabatyagan sining kadaman sing mga kabataan. Sari-sari sang ginikanan apang sari-sari man ang kalipay nga ila nabatyagan. Mga doy, sa sini nga hapon, bless gid ang tanan nga mga kabataan bangod sang ulan nga bugay ginghatag sa Ginoo, hindi lang para sa mga wala tubig sa ila panimalay, kundi para man sa mga kabataan nga ilaging paliguan. Ang tagsa kapatak sang ulan, isa kadako nga nagapalipay sa dughan sing mga kabataan para mangin isa kag isa ang tagsa-tagsa. Ay abaw, grabe man. So ara makita naton dira mga doy ang mga kauturan nga nagatalambay, mga dagko, mga gwapo kag law-ay iste. <laughs> So ara man may mga ginikanan nga nagpasilong bangod sang kusog sang ulan mga doy kag kusog sang hangin. Makita naton dira mga doy ang kasadya sang isa kag isa. Ilabi na gid ang kasubo sang mga nagatalambay bangod nga wala natapos ang hampang sini nga hapon mga doy. Thank you gid mga doy. Yeah. So thank you for watching mga kadoy. Let's go!